Uh, welcome to Markgudz T V channel. Ngayon ay tatalakayin natin ang Battle of Corregidor. Ang Battle of Corregidor o labanan sa Corregidor ay isa sa mga mahalagang labanan na naganap sa Pilipinas noong panahon ng Digmaang Pandaigdig Dos. Naganap ito noong May five hanggang May six, nineteen forty-two at bahagi ito ng nagtatagumpay na kampanya ng mga Hapones para sakupin ang pamahalaang Commonwealth ng Pilipinas. Bago ang labanan na ito, noong April nine, nineteen forty-two, bumagsak na din sa mga Hapones ang Bataan. Noong mga panahon na iyon, halos nasakop na ng mga Hapones ang mga bansa sa Timog Silangang Asya. Ilang mga isla na lang ang pumipigil sa kanila para masakop ang Pilipinas. At isa sa mga iyon ay ang isla ng Corregidor. Dahil nasa pasukan papuntang Manila Bay, ito na lang ang nakahadlang sa fourteenth Japanese Imperial Army sa ilalim ni Lieutenant General Masaharu Homma. Kaya kung gusto niyang makadaong sa Manila Bay ang mga Hapones, kailangan muna niyang pabagsakin ang Corregidor. Pero hindi ito madali. Ang isla ng Corregidor ay nasasandatahan ng apatnapu't limang malalaki at makapangyarihang mga kanyon na panlaban sa mga barko. Organisado ito sa dalawampu't tatlong batteries o grupo ng mga kanyon, pitumpu't dalawang kanyon panlaban sa mga eroplano nakakalat sa labintatlong batteries ng isla. Halimbawa, ang pinakamalakas na kanyon sa Corregidor ay ang three hundred five millimeter Coastal Defense Gun na kayang bumaril ng barkong nasa layong twenty-seven thousand meters. Meron din itong mga minang pandagat para sa mga barkong gustong lumapit dito. Lahat ng ito ay pagtutulong-tulungang gamitin ng nasa labintatlong libong sundalong Amerikano at Filipino para depensahan ang Maynila. Kahit may ganitong malalakas na armas, saan kaya humantong ang labanan ng Corregidor? December twenty-nine, nineteen forty-one, naganap ang pinakaunang pambobomba ng mga Hapones sa isla. Tumagal ito ng dalawang oras. Nawasak ang hospital, mga barracks, tipunan ng gasolina at iba pang establishmento. Tatlong araw pagkalipas nito, binomba naman nila ang mga garrison ng mga sundalo ng mahigit na tatlong oras at nagpatuloy ang pambobomba ng sunod-sunod na mga araw. Mula December nineteen forty-one hanggang April nineteen forty-two, walang tigil ang mga Hapones sa pagbomba sa Corregidor gamit ang kanilang mga eroplano, barko at mga kanyon na nakapwesto na sa nasakop nilang Bataan. Sa kabila nito, ang United States Army, U S Navy at mga Pilipinong sundalo ay buong tapang pa rin na lumalaban sa kanila. Maraming mga sundalong kalaban at eroplano ang napabagsak nila. Walang humpay at may kabagsikan ang pagbomba ng mga eroplano ng Hapones sa isla. Nasa isang libo pitundaan at isa na mga bomba na kapag pinagsama-sama ay may bigat na three hundred sixty-five tons ang ibinagsak nila sa Corregidor. Bukod pa riyan ang siyam na two hundred forty millimeter at tatlumpu't apat na one forty-nine millimeter na mga kanyon at tatlumpu't dalawang iba pang pambomba. Binayo ng mga Hapones ang isla araw at gabi. Ayon sa isang pagtaya, noong May four lang, mahigit na labing-anim na Libong bala ng mga kanyon ang tumama sa Corregidor. Ang isa pang problema, salat na salat sa pagkain ng mga sundalo sa Corregidor. Apektado ng pambobomba ang rasyon ng pagkain papasok sa isla. Sa pitong barko na magsusuplay sana ng pagkain, isa lang ang nakarating sa isla. Dalawang beses lang ang rasyon ng tubig kada araw. Kaya kahit nga mga kabayong namamatay dahil tinamaan ng bomba, kinakain ng mga sundalo. Dahil dito, humina ang kalusugan ng mga sundalong naroon. Para makadaong at makatapak sa isla, magkatulong na binomba ng mga eroplano ng Hapones at ng kanilang mga kanyon sa Bataan ang Corregidor mula May one hanggang May five. Noong May five, dumaong ang sinasakyang barko ni Major General Kureo Taniguchi sa pampang ng isla. Dumaong din ang mga sundalong Hapones na nasa pitundaan at siyam na po ang bilang, pero nagulantang sila dahil sa magiting at malakas na paglaban ng mga Amerikano at Pilipinong sundalo. Gamit ang mga thirty-seven millimeter na mga kanyon, marami ang napabagsak nilang tropa ng Hapon. Hindi madali ang pagdaong ng mga Hapon sa Corregidor dahil sa malalakas na alon. Bukod dito, ang mga dalampasigan ay nababalot ng mga langis mula sa mga barkong nawasak at napalubog dahil sa naunang mga putukan. Hindi rin naging ganon katagumpay ang pagdaong ng ikalawang batalyon ng mga Hapones na may bilang na seven hundred eighty-five. Mas malakas kasi ang depensa ng fourth Marine Regiment sa lugar na dinaongan nila. Mabilis na napatay ang maraming tropang Hapones at ang mga natirang buhay na nagkumpul-kumpul ay pinuntirya ng mga granada at mga machine gun. Yun nga lang, marami pa rin nakapasok at nasakop nga ng mga Hapones ang mga kanyon ng Denver Battery noong May six, alauna y medya ng umaga. Bandang alas kwatro y medya ng umaga, nasa limandaang sundalong Marines pa ang tumulong sa laban. Subalit dahil sa mga sniper ng mga Hapon, naging limitado ang kanilang pagkilos. Ang problema pa, eight hundred eighty na dagdag ng mga Hapones pa ang dumarating mga bandang alas singko y medya ng umaga. Unti-unting nauubos at natatalo na nga ang mga sundalong Amerikano at Pilipino. Alas nuwebe y medya ng umaga, nakadaong sa Corregidor ang tatlong tangke ng mga Hapones at kaagad na ginamit sa kanilang mabangis na opensa. Dahil dito, napaurong ang mga sundalong Amerikano at Pilipino sa kanilang pakikibaka. Nang umalis si General MacArthur sa Corregidor noong March twelve, iniwan niya ito sa pamamalakad ni Lieutenant General Jonathan Wainwright. At sa pagkakataong ito, napagtanto ni General Wainwright ang kahihinatnan kapag napasok ng mga Hapones ang Malinta Tunnel kung saan nasa isang libong mga sundalong sugatan na walang kalaban-laban na nakaratay. Alam din niya na marami pang mga tropang Hapones ang idadaong sa isla sa susunod na mga oras. Dahil dito, isinakripisyo niya ang kanyang kalayaan kapalit ng buhay ng mga kawawang sundalo. Noong May six, nineteen forty-two, alauna y medya ng hapon, dalawang sundalo na may puting watawat at mensahe ng kanyang pagsuko ang lumapit sa mga Hapones. Sa labanan ng Corregidor, siyam na daang sundalong Hapones ang namatay at san libo at dalawang daan naman ang sugatan. Sa panig naman ng mga Pilipino at Amerikanong sumubok ipagtanggol ang isla, walong daan ang namatay, samantalang isang libo naman ang nasugatan.
Bumagsak ang Corregidor sa kamay ng mga Hapones. Sinundan ito ng iba pang mga isla na nasa pasukan din ng Manila Bay. Pinakahuling sumuko ang El Fraile na tinatawag na Fort Drum. At ito ang naging tanda ng pagbagsak ng Pilipinas at Asia sa ilalim ng mga Hapones. Si General Masaharu Homma naman ay pinalitan dahil sa matinding kahihiyan. Dalawang buwan lang sana dapat niyang masakop ang Pilipinas. Salamat sa panunood at sana nagustuhan niyo.